Natatandaan po ninyo na umakyat at pumanik si Jesus sa langit. Okay. Ito po ay naganap sa bundok ng mga olibo, Mount of Olives in English. Ah, si Jesus po, dinala niya yung mga disciples, disciples doon. Tapos, nagulat na lang sila, tsyuk! Ha? Ngek! Saan na siya? Wala na! Diba? Bigla siyang, tsyuk! Mabilisan eh. Pagdagit. Pero si Jesus, hindi siya dinagit. Pumanik siya sa kanyang sariling power. Yun, tandaan nyo ha, tayo dadagitin niya. Pero siya, Diyos siya eh. Walang dumagit sa kanya. Tsyuk! Sariling power niya. Okay. So, anong significance po nito? Ngayon, may sinabi yung angel dun sa mga taong nakatingala. Ito yung mga disipulo. Sabi ng angel, oh, ano pang ginagawa niyo dyan? Bakit pa kayo nakanganga? Sige na, go na kayo. Okay? This same Jesus na nakita niyong pumanik ng ganun, tsyuk! Ganun din siya babalik. Mabilisan lang. Ibig sabihin, mabilisan niya tayong dadagitin. Ngayon yung pagbabalik niya, ito yung kinalilituhan ng karamihan eh. Yung pagbabalik daw niya, <laughs> sabi nila, second coming, which is true. Check, fact check yan. Pero ang problema, anong klaseng pagbabalik? Tandaan ninyo, si Jesus babalik para sa believers at babalik siya with the believers. Again, babalik siya para sa believers at babalik siya kasama ang mga believers. Mm. Doon muna tayo sa babalik siya para sa mga believers. Ito po yung the rapture. Ito po yung anytime iniintay po natin na magaganap. Wala po itong sign, wala itong anything. Imminent means mangyayari kahit anumang oras, anytime. In a twinkling of an eye, yan ang sabi ng banal na kasulatan ng Biblia. Kaya, nandito na po tayo. It's very close, mga kaibigan. Okay? Ngayon, pag na-rapture po tayo again, uh, seven years tayo sa langit habang delubyo sa lupa, no? Sa langit naman po, happy tayo, nabigyan tayo ng mga rewards natin. Judgment seat of Christ, pero hindi po siya yung hahatulan tayo, kundi magbibigay siya ng reward. Ito po yung the Bema seat of Christ na tinatawag. Okay? So, yan po. Uh, gusto ko po sabihin sa inyo, anytime, ang event that we are waiting right now is the rapture of the church. Totoo po ang rapture. Huwag kayong maniwala doon sa nagsasabing walang rapture, walang... Ang dami ko nakikita po. And I'm so sad for these people. Alam niyo po ba, pag hindi ka naniniwala na sapat na yung ginawa ni Jesus sa cross, pag hindi ka naniniwala na si Jesus lang ang salvation mo, kung ano-anong doktrina ang maiimbento mo, at ang mangyayari sa'yo, ang ending mo, bagsak, sablay ka. Baka maimpyerno ka pa.
Naniniwala ka na walang kaligtasan. Kasi hindi ka naniniwala na sapat na yung ginawa ng Panginoong Jesus sa cross. Kaya baka impyerno pa rin bagsak mo kahit mabubuting gawa mo, yung mga works mo, yung mga ginagawa mo. Wala po yung mga works na yan. Okay? Ang works po maganda. Lumi- lumalabas po sa atin yan. We are created for good works. Pero hindi tayo created para maligtas sa pamamagitan ng good works. Of course, ang nagligtas sa atin ang biyaya lang ng Panginoon. Pero dahil ligtas ka, nagagawa ka ng mabuti. Okay? So, ang magdadala sa atin sa langit, ang magra-rapture sa atin, yung pananampalataya lamang natin kay Lord Jesus. At pag nanampalataya ka kay Lord Jesus, meron kang eternal security knowing na yung pagmamahal niya ay malakas, very strong, walang kapara, walang katumbas, walang kapares, kaya ang salvation mo hindi mawawala. Walang makakapaghiwalay sa atin kay Kristo Jesus. Forever tayong saved, forever tayong ligtas, forever tayong mahal ng Diyos Ama, dahil ang Diyos Anak namatay para sa atin at muling nabuhay, at ang Diyos Espiritu Santo, tinatakan tayo ng seal of ownership. Rest assured, mga kapatid ko kay Kristo, hindi nawawala ang salvation. At dahil nanampalataya ka lamang sa Panginoong Hesukristo, yan, yan ang magdadala sa iyo sa rapture. Yan ang magpapanik sa iyo sa rapture. Yan ang passes mo sa rapture. Faith alone in Jesus Christ. You cannot add anything to what the Lord has done already on the cross for us. It's perfect. Perfect. Sa sobrang pagka-perfect nito, talagang wow. Sabi nga po ng isa sa pinakamagaling na evangelist na si Miss Rene Rowland, dati po siyang Hollywood actress pero ngayon siya po ay evangelist na. Isa po siya sa pinakamagaling na evangelist na aking na-encounter sa buong buhay ko. Si Rene Rowland, no? Sabi niya ganon, wala kang pwedeng gawin para mahiwalay ka kay Jesus. No amount of work, sabi niya, can separate you sa pagmamahal ni Jesus. Alam niyo, pag si Rene Rowland pinakinggan niyo, pag grace ang topic, talagang overflowing. Miss Rene Rowland. Dati siyang Hollywood actress, pero ngayon, evangelist na po siya. Try niyo po siya, nasa YouTube po. Recommended ko po yan. Kaya, yes, kung alam mo na secured tayo kay Jesus, wala makakapaghiwalay tayo sa Kanya. Wala makakapaghiwalay sa atin sa Kanya. Alam natin anytime, dadagitin niya na tayo sa Kanyang pagbabalik para kunin tayo. Yan ang The Rapture. Bye-bye!